Ako ang unang magbubukas. Wow, pizza ito! Ang ganda, may keso at pepperoni. Paano ito humahaba? Sobrang init at makatas. Mmm, kahanga-hangang pizza. Napakasarap.
Ang sarap. Mm, gusto ko rin ng isa.
Buksan! Ano ang nandyan? Wow, may pizza rin ako! Ngunit, lahat ito ay nagyelo. Bakit hindi mo kainin? Hoy, ikaw, ito ay parang yelo lang. Hindi ito makagat at kahit ang pepperoni ay hindi makain. Sige, ibabagsak ko ito sa mesa. Baka makatulong ito. Hindi, galit ako. Heto, kumuha ka ng piraso. Oh, nagbabahagi ka. Salamat. Mmm, ang sarap. Maglaro tayo. Halika, isa, dalawa, tatlo. Oo, natalo kita.
Wow! Wow, ang sarap naman nito!
Matamis na likido ito. Gusto ko lang kainin ito.
Pero ano ito? Hmm, hindi ko alam. Buksan mo ang sayo. Sige. Oh, ito ay isang Jamba Juice. Ang galing! Gusto ko ito! Didilaan ko na ito ngayon! Oh, ang dila ko! Dumikit ito sa candy! Hindi ko maalis! Anong gagawin? Tulungan mo ako!
Um, paano kita matutulungan? Oh, nakuha ko na. Magbuhos tayo ng tubig. Oh, kawawa naman ang dila ko. Salamat! Natutuwa akong nakatulong ito. Pero paano ko kakainin ng caramel?
Hmm.
Hmm, may naisip ako. Ang sarap at posible pang gumawa ng bula. Tingnan natin. Wow, kakainin ko sila. Sige. Oh, hindi salamat.
Sabay? Oh, wow, pansit. Ang galing niyan!
May noodles din ako. Ako ang mauna, okay? Kukunin ko ang chopsticks. Pero anong problema? Isang block lang ng noodles ito?
Paano ko ito kakainin? Imposible talaga. Siguro ay hindi ko na lang kakainin.
Oh, at kakainin ko ang akin. Mayroon akong kamangha-mangha, masarap na noodles. Ang galing. Ay naku, ang anghang. Apoy sa bibig, nasusunog ako. Oh, halos hindi ito nakapasa. Ugh.
Oh, ang ganda. Salamat. Ngayon may mainit na noodles ako. Kakainin ko ito. Masarap.
Aba, ang anghang nito, nakakatuwa pa nga. Kakain pa ako ng kaunti. Mm-hmm, at hindi ko gagawin. Kaya sa pagkakataong ito, ako. Okay, interesante. Hu, masarap na tsokolate bar, pero medyo kakaiba, parang likido.
Kaya iinumin mo ito at hindi kakainin. Hmm? Ano ang gagawin? May naisip ako. I-freeze ko ang tsokolate. Ngayon, puputulin ko ang balot at tingnan mo ang gagawin ko. Wow! Makakakuha ka ng masarap na pusong tsokolate. Ang ganda ng kinalabasan. Tingnan mo! Wow! At ngayon, papasok na ito sa bibig ko. Mmm, ang lutong, masarap.
Buksan. Wow! At mayroon akong buong masarap na chocolate bar. Ngayon ay ako lang. Hindi ito makagat. Hmm. Oh, napaka-yelo nito. Imposibleng kagatin ito.
Talagang imposibleng kainin ito, pero gusto ko talaga. Gustong gusto ko talaga. Siguro kung katukin ko ito magiging mas mabuti. Hindi, kailangan ko na lang itong dilaan ng malungkot.
Nangyayari ito. At gagawa ako ng iba't ibang hugis at kakainin ng kahangahangang tsokolating bulaklak na ito. Masarap.
Oo, ngayon ako naman. Ano ito? Oh, ito ay mga makatas. Masarap na nuggets. Mainit at mabango. Hmm, anong bango? Kailangan natin itong kainin agad. Malambot, masarap, natutunaw sa bibig. Hindi ka panipaniwala, masarap. Kakainin ko ang buong pakete.
Paano naman ikaw? Um, ano ito? Meron din akong nuggets, pero isang pakete ng frozen. Bubuksan ko sila, pero paano ko sila kakainin? Susubukan ko ito. Oh, hindi man lang makagat. Imposibleng kainin sila.
At ang akin ay mahusay, ang huling piraso. Ha? Hmm, nakakainis pa nga. Ano kaya ang maiisip ko? Oh, isang plantsa ng buhok.
Wow, ikaw ay talagang master. Sa tingin ko handa na ito. O, ang init nila. Pero ang sarap ng pagkalutong, ang galing. Mmm, ang sarap, ang sarap. Iinitin ko na lahat ng nuggets ngayon. Wow.
Hayaan mo akong mauna. Gusto ko ng sorpresa. Binuksan ko na, wow, Starbucks na kape. Pero ano ang problema sa akin? Naka-freeze ito. Oo, parang North Pole. Alam ko na, babaguhin ko ito. Ngayon handa na ang lahat. Tingnan mo.
Oh, natakot mo ako. Heto na, salamat. Masarap na kape, pero ano ito? Hindi ito lumalabas. Kahit paano, i sobrang yelo ito. Pasensya na.
Pero paano ito iinumin? Hindi patas. At ako ay may napakasarap na inumin. Ang galing. Talagang kamangha-mangha. Mm, ang mga marshmallow at kape na pinagsama.
Magaling! Um, malas lang para sa akin. Isa, dalawa, akin, iyo, buksan mo. Magaling!
Wow.
Ito ay kasiyahan. Malutong na waffles na may whipped topping. Pero mukhang malamig sila. Oo, hindi sila maputol. Oh, hindi ko na kaya. Sige, wow. At may kamangha-manghang mainit na waffles ako. Wow, at napuputol sila ng mahusay.
Susubukan kong tikman ang isang piraso ng may kasiyahan. Masarap, masarap at matamis, hindi mapigilan. At ang akin ay parang kahoy. Susubukan kong kumain ng isang piraso pero hindi ko talaga makagat. O ganito, ibabagsak ko sila sa mesa. Hmm, ganyan. Kahit papaano.
Hoy, mababae. Gumising kayo. Nasaan ako? Ay, hindi. Nawala tayo. Anong nangyayari? Hindi ko maintindihan. Sino yan? Mayroon tayong hamon.
Hmm, sige. Pindutin ko ito. Ano kaya ang mangyayari ngayon?
Sige, tingnan natin. Oh, mahusay! Swerte ka! Mayroon kang isang buong balde ng masarap na ito.
Wow.
Susubukan ko ito. Mm, talagang mangha-mangha. Kaya...
Hoy!
Uhulihin mo!
Oh, bumubuhos ito sa akin! Basa at malagkit ako at hindi ko makita ang kahit ano.
Tapos na, kunin ang balde.
Ano yon? Oh, bakit mo ginawa yon? Kawawa naman! Ano? Hindi ko makita ang kahit ano. Kailangan kong tanggalin ito. Um, mabango at masarap ang lasa. Kailangan kong dilaan ito. Sige!
Ngayon ikaw.
Sa tingin ko, pipindutin ko lahat ng mga pindutan ng sabay-sabay.
Ano? Sige. Okay. Saan ito hahantsong? Oh, wow. Likidong matatamis ng lahat ng kulay. Kaya mayroon ako nito. Kukunin ko na ito ngayon. At ngayon, ibubuhos ko na lahat ito sa'yo ng sabay-sabay. Ayan na.
Oo, oh, isang buong bahaghari ang bumubuhos sa akin. Oh, mukhang masarap, pero ito'y kakilakilabot. Hindi ko makita kahit ano. Anong sarap na bagay. Emma?
Inumin! Inumin! Pint mo ito mismo.
Ano ito? Oh, dapat nating tingnan kung ano ang nariyan. At malinis na ako! Go, alin sa mga pindutan ang dapat kong pindutin? Ito lang isa! Sige!
Naisip ko na, oo, well, hindi ka pinalad ngayon. Nakakadiri mga ipis.
Hey!
Sige, saluhin mo.
Ano ang nariyan? Oh, oh, anong bangungot? Nakatakot! Ipis, nasa buhok ko sila!
Lumayas kayo, mabastos. Oh, hindi. Ipis, sila'y nasa lahat ng dako. Sila'y nasa lahat ng dako. Sa buong kwarto ko. Sige, anong bangungot? Paano sila mapapaalis?
Papatayin ko kayong lahat ngayon. Naiintindihan? Ano?
Nako, makakakuha ka ng pulot at isang buong bunto ng balahibo. Ayan na, gagawin ka naming tamis na manok.
Uh, mukhang natanggal ko na ang mga nakakadring ipis na ito.
Bubuksan ko ang pulot at saluhin mo.
Hindi. Oh, may mga bagay na bumubuhos na naman sa akin. Marumi na ako!
Asul sa ilalim.
Ang bango.
At ngayon, mas maraming balahibo. Ayan na.
Bumabagsak sa akin? Ano ito? Ay, hindi.
Para kang manok.
At natatakpan ako ng mga balahibo. Paano ito maalis?
Oh, isang manok? Sige, pindutin ang button.
Sige na, alin ang pipiliin ko ngayon? Hmm, siguro ito.
Mm? Ano ang nakuha mo? Interesante. Oh, astig slime ito. Mayroon akong isang malaking bote ng slime. Ang haba na stretch nito. Ang galing! Kaya oras na para ibuhos ito sa'yo.
Kaya, ano ito ngayon? Iyo, oh, anong bangungot? Basang-basa ako ng parang likido. Ano ba ito? Hindi ko makita ang kahit ano. Sana man ay cool ito. Oh, paano ko ito maaalis? Ano? Ano ang nangyayari?
Oh, tulong. Para akong sireno.
Ayun, tapos na. Oh, syempre, nakakatawa ka.
Oh, hindi! Huwag mong gawin yan!
Sige, halika, pindutin mo ang button.
Bingo. Hmm, pipindutin ko ang asul isa.
Okay, ano ang nakuha mo? Oh, mahusay. Nasa akin ito, magandang asul na buhangin na may mga sequins. Napakaganda. Hulihin mo. Oh, ano? Buhangin ba ito? Oh, ito pala ay asul na maganda at makinang na buhangin. Parang lahat ng bagay. Kumusta ka dyan? Pwede kong paglaruan ito? Nakakatawa talaga. Tingnan mo. Hey, astig.
Nakaipit ako sa slime. Hey, anong problema? Oh, cool. Siyempre, lahat dito ay cool. Emma, tulak. Kaya kung makakakuha lang ako ng isang cool na bagay, ito.
Oo, tingnan natin ito. Meron akong isang malaking pakete ng candy pop. Ibubuhos ko ito lahat sa'yo.
Kung sana masarap ito. Basta't may matamis. Sandali, ano ito? Oo, oo. Sinwerte ako. Ang saya. Gusto ko rin yan. Bigyan mo ako ng kaunti. Kukuha pa ako. Anong ginagawa mo? Bakit mo ako kinakagat?
Yan na ang dulo ng pakete. Hoy, kain na! Masaya ito.
Tara na, pindutin mo agad.
Hmm, mas maraming mga pindutan. Alin ang pipiliin? Pindutin ko ito.
Naiintindihan ko, naghintay kami ng resulta. Oo, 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 hindi ka nakakuha ng masarap na pagkain pero ayos lang yan. Hmm, buti na lang at hindi ko ito kinakain. Ang amoy, syempre, heto, saluhin mo.
Sino ang may pagkain?
Iyan na, tapos na ang buong pakete. Swerte mo, ting-kuting.
Nakakatakot. Ano ang nangyari sa'yo, Jane? Hindi naman ang amoy. Nakakatawa.
Kaya, ano ang meron tayo dito? Itulak mo.
Oo, sige, sige. Pindutin ko ito.
Okay, uh, maghintay tayo. Oo, hindi ka masyadong pinalad. Nakakuha ka ng isang buong mangkok na itlog. Hilaw na itlog. Nakuha mo?
Ano ang nariyan?
Oh, ang kadiri! Hindi hilaw na itlog! Ayoko! Hindi, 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 hindi! Tama na!
Oh, ano sa tingin mo, cute?
Oh, ang kadiri nila! Oh, nasa lahat ng uh, ang lagkit ko. Para saan? Oh, Emma, ang nakakatawa nito. Natatakpan ka ng itlog.
Kung ganon, kunin mo.
Oops! Oh! Oh, hindi! Aksidente ko bang napindot simula?
Oo, nakikita ko. Sige, ano ang lalabas ngayon? Magaling. Kaya, isang lata ng Coca-Cola at harina. Isang mahusay na duet. Kaya, mag-enjoy tayo.
Sige.
Isama session Coca-Cola ang ibibuhos.
Ano? Ano ito? Ah, sa pamamagitan ng paraan, kahit paano maghuhugas ako ng mukha. Oh, ang ki!
Tapos na ang Coca-Cola at ngayon.
Sana iyon na ang lahat.
At ngayon para sa panghimagas, kaunting harina.
Oh, muli! May nahulog na naman sa akin. Ano ang gagawin?
Tapos na. Ubos na ang harina. Lilinisin ko ito.
Dapat kong buksan ang aking mga mata. Oh, oh hindi. Wala akong makita.
Oy, shh, kumusta ka? Ito mo.
Hindi. Ano? Hindi. Gusto ko ito.
Sige, tingnan natin. Oh, swerte mo. Ito ang isang kete ng whipped cream. Gusto ko itong kainin. Ayan na.
Sana hindi ito nakakadiri. Oh, Eric Cream yan! Ang galing!
Ano ito? Isang buong garapon? Oh, super.
Ang sarap lang. Sa wakas, may nakuha akong masarap. Ang ganda. Bingo.
Pero hindi kita iiwan ng walang mga sprinkles. Isang buong garapon ng masasarap na bagay. Bubuksan ko ito. Ang ganda. Eto na.
Ang sarap! At ano yung umaagos? Oh, sprinkles! Mas sumasarap palalo dahil dito.
Mukhang tapos na. Sige. Wow, gusto ko rin yan. Hmm, ano?
Oh, ayos lang yan.
Sige na, pindutin mo ang button.
Sige, kaya pipiliin ko ito.
Tinanggap! Ano ang nakuha mo ngayon? Oh, isang mahusay na putahe. Kaya kukuha ako ng isang buong laking bag ng maanghang na noodles.
Ano? Pansit? Oh, ang sarap nito! Masarap!
Natutuwa ako na gusto mo ito.
Gusto ko pa ng gusto! Ay, hindi! Hindi! Ang anghang!
Horror! O, nag-aapoy ka! Kailangan kitang iligtas! Heto ang tubig!
Oh, mahusay. Salamat. Oh, mas mabuti na iyan.
Ah, sa kaya, nakatulong ba ito? Salamat sa Diyos.
Tara na! Sige, itulak.
Pipindutin ko ito. Ang pula! Oh!
Okay, parang os, ang gulo, hindi masyadong masaya tungkol dyan, pero at mga daga, ang liit, ang ingay, nakakatakot. Sige, kunin mo sila.
Ano ang nariyan?
Oh, nakakadiri! Ang daming daga! Kailangan nating paalisin sila dito. Naawa ako sa'yo.
Itlak mo?
Sige, magfo-focus ako at tatamaan ko ito.
Umiikot ang gulong at makakuha ka ng... Nakakainis, ang kadiri. Nakakuha ka ng mangkok ng mga uod. Kaya, ibubuhos ko ang lahat.
Nakakatakot! Nasa mukha at buho sila! Nasa lahat ng dako sila! Hoy, ikaw!
Hindi ko lang titingnan ito.
Kakilalabot! Kailangan nating alin sila!
Ano?
Ano ang nandyan? Kawili-wili.
Huwag mo lang kong kagatin! Oh, sa tingin ko napindot ko ang button.
Oo, oh, ginawa mo. Kaya ngayon hinihintay natin ang... Sige. Ang susi. Ito ang tagumpay. Nasaan ito?
Oh, ayun na! Hulihin mo!
Oh, ano?
Ang susi? Makalabas na ako dito? Galing! Ngayon buksan ang pinto at... Alayan! Huray! Alis na ako! Hoy, at ako!
To. Sino ang unang pipindot ng baton? Emma, ikaw yan. Nasa loob ako ng asul na kahon, kaya sana hindi ako pabayaan ng asul na button. Emma, pasensya ka na, pero kailangan mong harapin ito. Isang bungkos ng mga paa ng manok.
Yung zombie to ay sobrang madulas at nakakadiri.
Ginagamit nila ito sa mga horror na pelikula. Pasensya na pero wala akong magagawa.
Ano ang gagawin ko sa mga paang manok na ito? Ano? Dapat mong kainin ito? Kailangan mo ba talagang gawin? Ang kadiri! Eh, hindi pa ako nakaranas ng mas nakakadiri pa rito. Oof! Ang tingin pa lang dito ay parang masusuka na ako. Oras na para sa susunod na kahon. Halos talagang swerte ako sa asul na button, kaya dapat maging maswerte ako. Tama yan. Miranda, congratulations! Nakakuha ako ng isang bungkos ng masarap na burger. Hindi ko mamasamain na magkaroon ng isa para sa akin. Sige, kain na.
Wow, ang saya! Makakakain ako ng masarap na tanghalian.
Sarap.
Salamat talaga! Kakainin ko sila ng buo. Ako ay na...
Oh, Diet siya. Sobrang payat. Naku, oh, Diyos ko. Hindi ko yata dapat kinain lahat ng sabay-sabay. Hindi ko na kaya.
Hmm. Sa wakas, nalaman ko na kung ano ang gagawin sa mga halamang ito. Narinig ko na ang mga mangkukulam ay kayang gawing mga gayuma. Ayun! Iyon ang gagawin ko. Sa tingin ko ay maayos naman ang aking ginagawa. Mula pa noong bata ako, pangarap ko na maging mangkukulam. At ngayon, natupad na ang aking pangarap. Kailangan ko lang malaman kung gagana ang aking gayuma. Hoy, John! Ikaw ang magiging test subject ko. Sarap! Oh, anong laman ng baso? Medyo nauuhaw ako pagkatapos ng burger.
Okay.
Oh. Anong nangyayari? Anong mali sa akin? Sobrang laki ba ng baso? O talagang ang liit ko lang? Sabihin natin gumagana ito. Buti nga sa'yo, John. Ngayon malalaman mo na huwag maglagay ng hilaw na hita ng manok sa kahon ko. Tapos na tayo. Babalik na tayo sa normal. Ayoko maging maliit. Ayos lang sa akin na maging medyo mas maliit. Sige na! Bakit hindi mo sinabi ang kahit ano? Talagang kailangan mo ng potion. Mahusay! Halika na, Emma.
Yay! Maliit na ulit ako! Salamat, Barry!
Maging una sa pagkakataong ito.
Pipiliin ko ang pula.
Ang round na ito. Teka, dahil sa likod niyan may maraming strawberry jam.
Alam mo ba?
Maligayang pagdating sa mundo.
Sa jam.
Matamis. Kapayapaan. Ano? Emma, takpan mo ang ulo mo. Paparating na ang jam sa'yo.
Oh, ano ito? Naku.
Ang galing! Napakasarap nito. Ito ay strawberry jam. Gustong-gusto ko ito. Bueno, maaaring mas malamig pa ito kaysa sa jam. Ito ay mga presa.
Salamat. Napakasarap nito. Sa wakas, sinuwerte ako.
Masaya talaga ako para sa'yo, Emma. Sige, Miranda, ikaw na ang magpindot ng button. Noong huling beses, sinuwerte ako sa view button. Sana swertehin din ako ngayon. Miranda, sa pagkakataong ito makakatanggap ko ng pabuya na tanging unggoy lang ang magmamahal.
Saging!
Sana mahalin mo rin sila!
Uy, ano ito? Isang saging?
Pwede kong gawin ang marami pa nito. Siyempre meron. Imposibleng kumain lang ng isang saging. Heto ang isang bungkos. Oh!
Ang dami nila. Ako.
Pero ngayon, makakain ko na lahat ng mga saging na ito.
Oh! At hindi lang yan. Nakalimutan ko rin itong huling saging. Uy! Mag-ingat ka. Sinusubukan mo ba akong patayin? Bakit nga ba kita kinakausap? Panahon na para kainin ko ang mga saging ko. Hoy, baka dapat maging mas maingat ka.
Hindi, hindi, hindi.
Miranda, hindi ako basurahan. Itapon mo ang mga tableta sa ibang lugar. Hoy, tama na yan.
Ah! Mabuti na lang at nakarating ako sa kahon ni Emma. Anong nangyayari?
Sa tingin ko, nakaisip ako ng pinakamahusay na biro para sa strawberry jam.
At sa round na ito, si Miranda ang magsisimula. Gusto kong malaman kung ano ang nasa likod ng dilaw na baton.
Hindi! Hindi masamang pagpili.
Sa likod ng dilaw na buton, may bago akong pulot.
Salamat.
Dapat subukan ko muna.
Salamat. Napakasarap! Hindi madidismaya si Miranda!
Ano ito? Ang lagkit at ang dumi. Kumakalat ito sa buong katawan ko.
Hoy, ikaw! Hindi, umalis ka dito.
Yak! Ito ay pulot! Ang astig! Siguradong hindi lang ako ang may gusto ng pulot. Mukhang gusto rin ito ng mga bubuyog. Sobra na! Umalis kayo! Ayokong makipagkaibigan sa mga bubuyog. Kakaiba, kailangan kong pindutin ang isa pang button. Well, ayos lang. Ibig sabihin lang ay pwede kong ibuhos ang lahat ng wool na ito.
Oh, hindi lang lana ang gusto ni Miranda. Gusto rin niya ng pansit.
Kahit hindi pa rin sapat yun para sa'yo.
Kaya gusto mo ring magdagdag ng kaunting gatas?
Well, Miranda, oras na para itapon lahat ng... Sumipsip na lang tayo sa'yo. Ay naku! Ano ito? Hoy, sawa na ako sa pulot lang. Bakit kailangan ko pa itong lahat? Hindi. Hindi ko man lang malalasahan ang pulot sa sarili ko.
Tumatawa. Punong-puno ako ng pansit. Marami pang natitira.
Halika! Ang gatas ang magiging cherry sa ibabaw ng cake. Tara na! Oo nga, hindi ko rin kailangan ng gatas.
Yan na. Ako'y napaka...
Sawa na ako sa lahat ng kalokohan na ito. Well, ipagpapatuloy ko lang ang hamon. Emma, ikaw naman ang pipindot ng button. Sana hindi ako ipahiya ng kama mo. Nako, hindi mo dapat pinili iyon dahil hindi mo magugustuhan ang mga babagsak sa ulo mo. Buhay na crawfish!
Nakakatakot sila!
At meron silang mga sipit na talagang masakit.
Pasensya na, pero yan ang mga patakaran.
Alisin mo ito sa akin.
Bakit sila lumilipat?
Ang mga bagay na ito.
Nakakatakot ito.
Diyos ko, Ito'y...
Nasa akin sila. May sumagip sa akin.
Pakiusap! Kakainin nila ako!
Hindi ko alam.
Nako! Wala pang nakakatakbo agad mula sa umpisa. Tila nakakatakot ang mga isda. Sige, Emma. Skin, ikaw ang pipili ng button muna. Tara na. Hoy, tigilan ang pagtulog. Mayroon tayong hamon. Oh, nagsimula na? Gusto ko ang asul na button. Sayang. Dahil ngayon, ibubuhos ko ang isang tangke ng mabahong damong dagat sa iyo. Amoy latian ito.
Wow! Sige.
Kaya ngayon, aamoy din akong ganyan? Bakit parusa ito sa akin? Wala pa naman akong pabango.
Pasensya na. Magagamit mo na talaga ito ngayon.
Sige, Miranda. Ikaw na ang pumindot ng button.
Pinili ko ang dilaw.
Sige, ibibigay ko ito sa'yo ngayon na. Hindi, basura lang ito. Sandali lang, hahanapin ko muna. Naku po! Miranda! Isang sinaunang lampara! At ayon sa mga kwento, doon nakatira si Genie. Wow! Wow. Kaya kailangan niyang bigyan ako ng tatlong kahilingan.
Ano ang problema sa iyo?
Kailangan kong kiskisin ng mabuti ang lampara.
Wow. Talagang may tunay na genie. Maaari kitang bigyan ng tatlong kahilingan, Miranda.
Simula!
Sige.
Na rin sa akin.
Sige. Sige. Pinayaman ako ng pera.
Oh, Diyos ko.
Napakaraming pera ang mawala.
Mayaman na ako ngayon.
Hindi maaari.
Ang lampara na yon.
Ano?
Suko na!
Anong ginagawa mo?
Hoy, akin yan. Ibigay mo sa akin.
Ito ang magiging puso.
Diyos ko. Ma'am, mukhang nanay ni Aladdin ito. Ano ang ginawa mo? Iyon ang aking asawa at aking genie.
Anong nangyari sa'yo? Tulungan mo ako! Tignan mo ang ginawa nila sa akin!
Ano ang
Ang baho ko na ngayon! Isa na lang ang nakikita kong paraan palabas dito. Anging mga sirena lang ang mukhang maganda na may damong dagat sa ulo. Ano? Saan ko nakuha ang buntot na ito? Hindi ako sirena! Genie! Ano ang ginawa mo? Bumalik ka dito! Ayoko ng buntot ng isda. Uh. Tulong!
Oh, Diyos ko. Mukhang hindi laging mabait ang mga genie. Binigyan mo naman ako ng maraming pera.
Medyo sinuwerte ako.